Ito, kumakain kami sa ano. Ano to?
Sushi bar.
Sushi bar. Ayan o. Ang pagkain dito, ayan, umiikot-ikot lang. So, kukunin mo lang yung gusto mo dyan. Ito, kasama ko. Hapon. Ito, mag-asawa. As ako lang mag-isa kasi wala akong girlfriend. <laughs> Tamo, walang tigil na sa pag-ikot oh. Diba?
Oh, ang bayad mamaya na.
Na mamaya pa yung bayad. Yung bayad dyan, depende sa kulay ng plato. Ayan oh. Pero ang karamihan dito, mga hilaw. Ayan oh, mga hilaw oh. Ayan. Nag-aala lang kasi walang pasok eh. Yasumi.
私が食べるとさ、ものすごく美味しいけどさ、これ。やっぱり気持ち悪い、やっぱり。
Papa wa nani kang Man kang
Ang dami niya, no?
Turuan mo si Mark kumain ng hilaw.
わあ、来た来た、あなたの。
Ayan, pag malapit yung order mo.
まもなくご注文いただきました商品が到着いたします。
Ayun, ibig sabihin nun, malapit na yung order mo. Kasi pwede ka rin pumili, pwede ka rin kumuha dyan.
Ang dami ah.
Yung mga may patukang kulay dilaw, ayun yung mga order, pero yung wala, kukunin mo, pwede mo kunin lang yan. O sige na, kakain na muna ako, gutom na ako ha. Ayan. Ay, si Alice. Asawa niya.
Oo na, Mark. Oo na.
Yung kasama namin. O sige na, bye-bye na. Lagay ko sa Facebook ha.
Mamaya ulit.
Mamaya ulit pag nasa Nagashima na kami ha.
きゅうり食べようかな。
Oh.
Oh, hilaw. O sige na.